Nating lutuin to. Magkaiba naman to, Rapa. Ba ang kinuha mo? Dutch. Tingnan natin kung anong laman. Ay, magkasama na pala ang sauce at saka pasta. Basahin mo muna. Hindi magkahiwalay. So, basahin muna natin. Pwede naman palang i-microwave. Pwede din sa stove. Basahin mo at napinas, napilas ko na rin. And yun lang, hindi tayo nagka... Hindi tayo na-aware. <laughs> Akala natin parang katulad sa Pilipinas. May kailangan pala. Kailangan ng butter, ng milk, milk, liquid milk. So, hindi na natin muna ito iluluto. Okay. Bibili pa tayong gatas at butter. At nang magutom mga DoorDasher, <laughs> go sa McDo. And kung tawagin nga dito ang McCafe. Pero McDo din naman yun. Bayad sa papasya ni Lolo. Okay, sir. Okay. And hindi nga ako nakabili ng tubig kaya nandito rin naman tayo sa Petone. Kuha na lang tayo ng free water. Parang mineral water. So refreshing. Tikman natin.
<laughs> Malamig.
Dali.
Magaling na ang aking karamdaman.
And parang tubig na nasa tapayan nga ang ating natikman, pero sadya naman malamig ang tubig dito sa New Zealand. And pagdaan na natin sa may arcade, eh may naka-costume! And tingnan nyo naman ang liwanag, mag eight pa lang yan, mga ilang minuto na lang, ay nag-end na kami na pagdo-DoorDash kasi. Ang iba kasi namin customer, saka yung ibang shop ay close na kasi may pinagdiriwang sila, lalo na yung mga Indian. Eh nagtataka nga kami ba't kami binaba.
At sabi Happy Diwali Day, pero hindi ko naman yun alam kaya niresearch ko, meron sila palang Festival of Lights. And ang dami nga namin nakita ng mga naka-attire na pang-Indian at ang may gaganda at ang gagwapo, parang mga artista nakikita natin sa mga teleserye. Hindi na ako nag-video at saka privacy nila yun at saka nakakahiya. Pero ang gaganda at ang gagwapo.
Oo. Oh, combine. Tapos,
sixty milliliters, one fourth cup of low-fat milk.
plus one teaspoon of butter.
Ah, one half na. Ate, one fourth eh.
Oo nga, dahan-dahan. Huwag mo, yan. One half. Sige pa, yan. Para mas masarap. Sige pa.
Eh, di babawasan natin ng tubig.
Hindi.
Eh, baka maano.
Yan.
Bawasan natin.
Okay na yan. One half na eh.
Tingnan lang.
Oh.
Eh, dinagdagan mo pa ng madami.
Oh, tapos two tablespoon of, of teaspoon pala. Wala tayong butter. Mantika na lang. Dalawa. Teaspoon. Tama na. Para hindi lang magdikit-dikit yan. Yan, lagyan na natin.
Ah, hindi pa, hindi pa. Parang ko pa eh. Lalagay mo na rin. Mami, tatlo lahat na natin.
O, alin?
Para isahan na lang.
Eh, bukas na. Eight minutes. Tapos halu-haluin ng paminsan-minsan. Ang tagal, lobat na ako. Oh, may isa-isa lang. Mamaya mabubuo pa yan.
Sabay.
Huwag kang magpasabayin.
Para sabay.
Yan, mabubuo pa nga. Yun. Masarap kaya yan?
Ganyan na yan. Ganyan na yan.
Haluin mo. Saidin mo. Mahal ang pira. <laughs> Mahal ang pira. Sabi, isang kamay na lang, inang masaid. Bilisan mo na. Excited na ako.
No.
Halo. Halo, halo.
Ganyan na yan. Ganyan na, kakainin.
O, dali, isalang mo na. Huwag ka nang madaming talk. Ang bango. Eight minutes. Halo-haluin pa minsan-minsan.
And after eight minutes ay naluto naman yung ating carbonara and naubos na lang ng ganon-ganon na lang. <laughs> Yes, umasa kasi ako kay Rapa Boy sa cellphone niya. Tapos, na-delete na pala niya nang hindi naman ako sinabihan. Grabe. So, hindi na natin nakita nung naluto at naubos ang ating carbonara.
And sa reaction naman namin ni Rapa Boy dito sa niluto nating instant carbonara, mas masarap pa rin yung niluluto ni Rapa Boy dyan sa Pilipinas. Hindi lang ako sure sa pangalan niya kung Payless ba or Lucky Me. And at least naman naisingit natin ito sa ating vlog for today. Kaya lang nakakainis. Akala ko nilojok lang ako. Yung pala, na-erase nga talaga. And tingnan nyo naman ang bulaklak ng aking cactus. Pag sa ganda, ay kasing laki na nga ng mukha ko. Very good.
And, good morning. I'm not feeling well. Para akong tatrangkasuhin. Ang sakit ng balakang ko. Tapos ang hita ko, sakit. Tapos nilalamig ako. Pero dapat, first day ko ng menstruation ngayon, eh, hindi pa dumarating. Pero hindi naman sumasakit ang ulo ko. Pero yung lamig, nanunuot. Tapos ang sakit ng balakang ko. Ano ba yan? Tapos, ito, uminom ako nung, nagluto ako nung pancit canton nga ito eh. Nilagyan ko lang ng sabaw. Para mainit ang katawan. Tapos, feeling ko tumulo ang sipon ko. Uh, may pasok pa naman ako bukas. Sana wag ako magkatrangkaso. Mag-isa lang ako dito sa bahay. Uh, napapasok ko naman si Rapa. And, mag-edit sana ako pero parang gusto ko lang humiga. Mamaya pagkatapos kong kumain ito, higa muna ako. At sakit talaga ng balakang ko. Oo. Hindi pa kasi magkaroon ng menstruation kung magkakamens para hindi na sa, sa bagay. Sa tingin nyo, pag nagkamens na ako, mababawasan ang sakit ng aking balakang. Ang sakit, tas ang sakit ng binte ko. Tas kahapon talaga, nung pagkalabas ko sa trabaho, feeling ko talaga pagod na pagod ako. Nakatulog naman ako ng kaunti. Pero pagising ko nga ngayong umaga, binabanas pa nga ako kanina. Madaling araw, binuksan ko ang bintana. Ang hangin, ang lakas pala ng hangin. Tapos ngayon naman, nilalamig naman ako. Alam niyo yung nanonood yung, nanonood yung lamig. Tapos yung kamay ko ay nilalamig din. So, tapusin ko na itong aking ating pasabaw. Sana, wish ko lang, pawisan ako pero hindi ako papawisan. Nagmedyas lang ako dahil nilalamig talaga ako. And see you na lang mamaya. Bye! Sana okay na ako. Uminom na ako ng Bioflu para maagapan. May ensayo pa din kami mamayang gabi. Tingnan natin.
And good morning! Today is Wednesday. May pasok sana ako pero hindi natuloy sa pagpasok. Kasi kahapon nga sabi ko sa inyo, ewan ko kung nasabi ko sa inyo, pero nasabi ko sa live, sa Facebook. Masakit yung aking baywang, tapos yung binti ko, pati hanggang talampakan masakit. So uminom ako ng Bioflu kahapon. Sa umaga pa lang yun. Tapos kagabi, nakapag-practice pa ako sa choir namin. Umiinit na ang pakiramdam ko. May, mainit ako, yung, basta yung mainit ang mukha ko. Yung ganun. Tapos, ayun nga, pag uwi ko, uminom ako ng Bioflu. Hanggang sa panigurado ko nga lang, ay nag-chat na ako sa, sa manager ko na baka hindi ako makapasok. Pag-isip ko naman, okay naman ang aking pakiramdam. At ang nakakatawa, alam ko natulog ako nung naka-jacket ito. Nakapantulog pa ako. Naka-jacket ako. Tapos pagising ko, nag-alarm yung cellphone ko para sa duty ko. Hindi ko nga kasi kinancel dahil gusto ko rin na ma-confirm yung aking manager na na okay na ba yung schedule ko kung nagkaroon na ng reliever. So, yun nga. Siyempre. Tapos, balak ko sanang pumasok kung wala. Ay, sabi naman niya, meron na daw akong kapalit. So, nagpalit lang kami ng duty. Ako yung buong duty ito sa pumalit sa akin bukas. So, sabi ko, pagising ko, hindi na ako naka-jacket. Hindi ko naaramdaman na hinubad ko siya. Sabi ko, grabe siguro ang pakiramdam ko gabi. Kasi nat alam ko talaga natulog ako naka-jacket. Oh, nag-alarm na naman si Rapa Boy. Naka-jacket ako. Tapos pagising ko, hindi na ako naka-jacket. Grabe! <laughs> Dahil ako, nararamdaman ko talaga na maghuhubad ako ng jacket kasi mahirap tanggalin itong jacket ko. Ibang ganyan. Eh, pero kagabi talaga, hindi ko na naramdaman. Hindi ko alam kung sobrang antok o ano pa. Kasi nga nilalamig na ako kagabi kaya ako nag-jacket. Oo. Tapos magkakape. So, yun. Magpapahinga muna ako ngayon. Nakapaglaba pa ako kahapon ng hapon. Akala ko strong na ako. Yung pala. Tatamaan din ako. So, pag ako'y nakaramdam na lang ulit mamaya, inom na lang ulit ako ng Bioflu. And ranas ko na yun. Minsan talaga, dumadating yung time na para kang tatrangkasuhin, tapos uminom ka ng Bioflu, maya-maya okay ka na. And sana ganun lang yun. Sana tumigil na itong ating lagnat. Kasi, bawal magkasakit!
And, alam nyo ba, ibang-iba yung gising ko kanina sa gising ko kahapon. Sa bagay, nung, nung Monday after ko ng duty, talagang parang pagod na pagod ako. Tapos yun talaga, hindi ko talaga maalala. Ini binabalikan ko kung kailan at anong oras ko, anong pagkakataon kung hinubad yung jacket ko kagabi.
Grabe, siguro talagang antok na antok ako. Sabi ko kay Lolo pagkagising ko, ang alam ko ga, ako natulog kagabi, naka-jacket. Tapos ngayon, hindi na ako naka-jacket, naka-t-shirt na lang ako. Sabi, sabi niya, ala, lagot ka, may nagbabantay sa'yo, may naghubad sa iyo. <laughs> Grabe, antok na antok siguro ako na nung tinagtas banas na banas. Dahil nga bago matulog nga, ay nilalamig nga ako. Tapos siguro dumating niya, banas na banas ako. And okay naman. Kasi naman dito, hindi naman, kahit anong gawin mo, hindi ka naman pawisan talaga. Ayun, makakaramdam ka lang ng banas, pero hindi ka naman talaga papawisan. Yung parang, alam niyo yung pakiramdam na parang, parang, yung mainit, nag-aapoy ka pero walang pawis, yun, masama yung pakiramdam na yun. Na parang kulong na kulong, kulong na kulong ang pakiramdam ko. Na gano'n, may dumadating na time na gayon, na hindi ka na mapawisan. Tapos, kanina meron akong na, na open na, sa, nag-check na ako sa email ko. Kasi nga, inaabangan ko yung result ng aking blood test, wala pa. Baka na-email na nila ako. Tapos, yun, may nakita ako na sa aking healthcare, kailangan ko daw mag-sign in. So, nag-sign in ako. Tapos, nakita ko dun yung aking health. <laughs> Yung aking health. Kita mo, ang ganda talaga na yung mga records mo, isang file lang, makikita mo na yung health. Sasabihin ko pala kay Lolo. Kasi may naris-, ah, ang unang nakasabi sa akin nun si Lolo na meron daw siya na-receive na email. Tatanungin ko rin kay, sinubmit ko din si Rafa eh, pero hindi ko naman alam kung anong email ang ginamit ko dun sa kanyang. Tatry ko pala kay Lolo tanungin kung kasama sa kanya si Rafa Bay. Tapos yun nga, din-activate ko. Nakita ko yung result ng aking ultrasound. Tingnan nyo. Ayan, andyan yung result ko ng ultrasound. Talagang, unang una pa lang, talagang kambal talaga ang anak natin. Pero hindi nga lang natuloy. Kaya yun, nanghihinayang na naman ako. Kambal talaga siya. Meron daw talagang times na yung kambal hindi nag-de-develop yung isa. Kasi yun nga, nung padalawa nating ultrasound, ang, ang naging findings ay may sac pero hindi nag-growth from previous na ultrasound. Tapos doon sa padalawa nga ay yung nakita mo, yung, kat-, yung ating bahay bata, merong katabing parang blood. Clot ang tawag nila, clot. Tapos yun nga, siguro hindi natuloy yung isa. Tapos sumama na rin yung isa na hindi nag-develop. Sayang ano, may kambal sana tayo. Kasi may lahi talaga kami ng kambal kahit yung aking lolo sa mother side, talagang may kakambal siya. And si daddy, yung ama ko, na-meet na sila pareho. Medyo nagulo pa kasi yan dahil noon, noon ay akala niya eh, yung biyanan niya yung kanyang na unang nakita. <laughs> Yung pala kakambal. And so yun nga, Yon, hindi, sayang! Na, na, nangihinayang na naman ako. Sayang yung kambal natin, hindi pala yun haka-haka. Talagang kumpirmado na. Talagang dalawang sak talaga. Tapos may nano, napanood din akong vlogger. Vlogger sila. Ano, nung ultrasound nila, dalawang bahay bata talaga. Tapos yung isa daw, hindi daw nagtuloy. So yun, pinapanood ko ngayon. Kung sana, maging successful yung kanila. Sana all na lang.
Sana all.
Yun, yung isa daw hindi nagtuloy. May, pala, may cases palang gano'n na dapat kambal. Tapos yung isa hindi nagtutuloy. Pero yung atin, hindi talaga nagtuloy. Ilang months, malaki na rin yung tiyan nung, kasi sexy siya eh. Kaya kita mong lumalaki talaga yung tiyan. Kasi yung sa akin, sabi ni Lolo, ganun, same same pa din ang itsura. <laughs> Pero sabi naman ng mga ka-work ko, saka ng iba na medyo pumayat nga daw ako. Dahil nga ngayon, hanggang ngayon, binagbabawas pa rin ako ng kanin. Pero sa ulam, hindi. <laughs> Tapos utay-utay, nakaka-recover. May chichirya na, may ice cream na. <laughs> Kaya nung sumama ang pakiramdam ko kahapon, gusto ko talagang kumustahin yung aking, yung nag-test sa akin ng blood test. Kiwi yun. Pumunta dito, kaya napalaban na naman ako sa Englishan. Buti na lang, hindi na ako pinapunta sa lab. Sila yung napunta sa bahay. Yung sa insurance ko nga. Yun. Tinatanong ko kung may result, eh, hindi pa ako nire-replyan. Titingnan natin kung... Pero may schedule na naman talaga ako ng blood test sa December pa. Eh, napaaga nga dahil nga kailangan sa insurance ko. Dahil yung, basta marami pa yung proseso kasi gawa ng ating KiwiSaver. Alam niyo naman yung ating KiwiSaver. Kung hindi niyo alam, ikwento ko ulit. <laughs> Meron tayong pag nagtatrabaho tayo, meron tayong KiwiSaver. May share ang company at share ko. Sa pagkakaalam ko, three percent. Na maiipon mo yun hanggat ikay nagtatrabaho. Bukod pa yung sa tax. <laughs> Yung tax, nagagamit mo lang yun sa paggamit sa mga, o ano, mga free dyan, sa free sa mga gamot. Tulad dun sa aking gamot, sa maintenance, free. Tapos kung magbubuntis ulit ako, free ulit. Kahit yata sa operation, free din. Kaya lang yung mga katulad sa con na nag, nagbabantay ng blood sugar, hindi yun free. Kasi yung last ko check up may bayad. Kaya lang siguro sa pagsagamot, maintenance yung free. Yun, yun, naka-avail naman ako yun sa tax. Pero yung sa KiwiSaver, ano, hanggat andito ka, nagtatrabaho ka, kung balak mo talaga magstay dito, pwede mo siyang pambili ng property dito, pero parang hindi naman kaya ta kami mag-i-stay dito. At kung kami uuwi na ng Pilipinas, yun, pwede ko yung ma-withdraw. Pero konti lang yun. Kaya, hindi rin natin yung sure kung magkano kasi Marami pa tayong pagdadaanan. Hindi pa nga tayo nakakaisang taon. <laughs> And so, yun nga, yung ating, ating health ay, sana nga hindi ako magka-diabetes, ano. Saka iba talaga yung pakiramdam ko ngayon, hindi, effective talaga ang BioFlow, ano. <laughs> Yun. Tapos, yun, hintayin ko na lang itong matuyo itong aking ano, pero, naalala ko talaga, may kambal sana tayo. Balik-balik. <laughs> Balik-balik, may kambal sana.
Sana all.
Pero sabi ni Lolo, ayaw na daw niya. Eh, move on na tayo dyan. Sa ating mga halaman, kita niyo yung mga sungot-sungot. Pero may natetegi tayong tegi. May natetegi tayong halaman. And magpapahinga muna ako. Kasi yung rest day ko kahapon, puros aray-aray ang naramdaman ko. So ngayon, magpapahinga muna ako para ready na tayo para bukas! And kumusta na ang itsura? <laughs> At ang aking sinampay, dinala ng hangin. So inalis ko na sa bilaran at tutupin ko na lang maya-maya. Kasi nag-i-edit pa ako. Hagardo Versosa, itsura ng lola nyo. Pero okay na yan, dito lang naman tayo sa bahay. Kaya kita nyo ako na ganitong itsura sa bahay. Okay lang yun. Basta hindi, ano, hindi kadiri. Basta tunay na buhay tayo. Hindi naman tayo celebrity. <laughs> Ano, so, kikwento ko na sa inyo. Oh, nung pagdo-DoorDash namin, may nakita kaming matanda na normal na normal lang talaga yun dito sa New Zealand na siya yung namamalengke, siya yung nagbabayad ng mga bills, kung, kung ano man mang kailangan pang dalhin sa bayan, siya talaga naglalakad. And hahanga ka nga dito sa mga matatanda kahit, kahit yung may, ano, yung, anong tawag ba dun sa parang chair na, basta yung, yung tinuro ko sa inyo noon na parang walking, may, may gulong, tukod na may gulong, yung gano'n na pwedeng upuan pag kanyari kailangan na siyang umupo, parang gano'n, parang wheelchair siya pero parang tukod, basta. <laughs> Yun, lumalabas pa talaga sila ng bahay. Kasi nga walang mag-iintindi sa kanila at yun nga, meron namang iba kung kailangan, kung kaya naman nilang magpabayad ng mga nurse, yun yung mga caregiver yun. Tapos pag wala namang kakayanan, edi yun nga, yung kanya-kanya na. Tapos, mag-, magtataka ka din dito sa mga matatanda, naiinggit nga ako, na ang gagaling mag-drive, matanda, babae man o lalaki, magagaling mag-drive. Tapos, kung minsan magdadrive, pagbaba, ano, hindi pala siya makatayo ng tuwid, yung kurkubado na, pero pag nagdadrive, okay na okay. Ayun nga, yun na lang ang mapait na katotohanan, ganito talaga dito sa New Zealand, hindi katulad dyan sa Pilipinas na meron talagang anak na tumutulong. Siguro, depende din yun sa, sa ano, parang hindi na kasi nagiging obligasyon ng mga anak ang pag-aalag. Eh, ang hirap tanggapin. <laughs> Hirap tanggapin yung minsan nakakaawa. Pero syempre, ganun na talaga sila. Pero siguro naman, may, wala, meron naman din siguro magke-care ng mga anak sa kanilang mga magulang. Pero yun nga ang nakikita ko dito, minsan wala talagang kasama yung matatanda.
And ang isa pa ding napansin, o si Shera, <laughs> meron dito mahigi-, masasalubong mo sa bayan na sa grocery, sa mga pasyalan, nakaapak. Yun, karamihan yun ay mga, yung mga lokal dito, yung mga Maori, o kaya parang Samoan din. Pero bibihira ang nakikita kong nag-aapak dito ng mga Kiwi. Pero meron talaga, nakaapak lang talaga, bata, matanda, kahit sino ka ba, nakaapak talaga. Nalalong may nakita kong nagsakay ng bus, nakamedyas <laughs> lang. Ewan kung bakit nakamedyas lang, nakalimutan sapatos. Pero meron talaga nakaapak lang. Kasi ang pinakang, basta kung anong trip ang pwede dito. Dahilan kung bakit sila nag-apak, parang mas close to nature, mga gayon, dadamahin mo yung, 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 yung ground. Parang nga, yun nga, malapit ka sa kalikasan, mga ganon-ganon. Pero hindi ako mag-aapak. Ang lamig! Kahit pa ikay nasa initan, ewan ko lang, try natin. Tulad dito. Pero hindi ko talaga i-dare ang sarili ko mag-apak sa, sa bayan. Kasi, hindi normal. <laughs> Ako'y natawa talaga doon sa nakamedyas lang. <laughs> Pero, yun nga, medyo, syempre, pag may nakikita ko mga ganun, syempre, iwasan ko yung tingnan kasi parang baka maging bad ang impression sa kanila. Pero yung binidyo ko nga na nakaapak at saka yung matanda, syempre nakatalikod na para dahil nga sa privacy nila. At baka mamura ako, sinasaway na nga ako ni Lolo minsan na wag daw ako magpe-picture-picture sa mga bahay-bahay, mga ganun kasi nagagalit sila. And yung medyo wala pa namang sumisita sa akin pag ako'y nagvi-video sa baba, sa labas. Kasi minsan may nagagaway, kakaway-kaway pag ganyan. Tapos, meron din namang nangyari din experience na nagpipicture ako dito sa bahay namin, may sumigaw sa akin, "Hey, that is my house!" Eh, hindi naman niya alam na dito talaga ako nakatira. Nagpipicture-picture ako. Pero hindi naman, pag naman nagpipicture ako ng mga bahay, hindi ko naman pinapa-obvious na yung bahay ang pinipicture ako dahil sa maganda, yun medyo nasaway na din daw sina Lolo na may ginawa silang bahay. Ay nagpicture-picture sila dahil nag-, nagandahan sila sa bahay. Eh, pinadelete daw nung may-ari ng bahay. Hindi daw yun pwedeng picturean. So, rights nila yung kanila yun. Pero, yun nga, para din sa privacy ng iba, respect na lang natin. Simplihan lang natin ang picturean, ano, por kunyari selfie lang. Mahalaga imapakita ko sa inyo tulad nung iba nating mga, ano, kaya minsan, sabi nga ni Lolo, mag-iingat-ingat din daw ako ng mga pagpipicture-picture. So, yun naman ay okay lang. Wala pa naman akong medyo bad na experience sa mga pagpipicture at video-video.
And that's all for today's video. Thanks for watching. Bye!